Bibili tayo ng ice cream. Ice cream.
Ano daw? one sixty kada puro puro lang lang.
Magkano to, ano?
one sixty plus sampo. one eighty.
two oh five.
two oh five.
one seventy ah. Sampo na nadagdag eh.
Ito yung ice cream, guys. Ah, uh, yun, yun.
Ay, sama yata ako kay Kuya.
Akala mo
Ay, yun nga pala.
May pa-ice cream ah.
Tara.
Hello, ma'am vlog vlog.
Tara siya tayo.
Hello guys, welcome back to
<laughs> Paayos ko nga yung isang motor ko.
Kailan?
Ngayon. May gagawin.
Ano ako ng linggo?
Bukas.
Ah.
Tingnan natin. Ano ba sira nun?
eight thirty.
Papakabit ko yung yung ano niya, push button at saka starter.
Meron na materyales.
Yung, oo, kompleto na yan.
Sige, puntahan kita bukas.
Sige.
Wala pa yung trabaho bukas?
Tama ko, bukas ha.
Oo. Ano oras?
Doon lang ako.
Maga?
Oh, maga.
Sige.
Oh, dito, dito na kayo mag-grocery ha. Mas mura dito. Uh, update nyo uh, sa ating ano,
Valued customer to. Hello guys,
Ah.
sa ating mini grocery ni, sino nga ang pangalan nito?
welcome back. Chichay.
Chitsay Gross, Mini Grocery. Oh, dito kompleto guys.
Ito, yellow.
Wala lang dito babae.
Ito, babae, oh. <laughs>
Oo nga pala, bata. <laughs> Pa-subscribe na lang Larry Granite Vlog at para lagi tayong updated sa ating mga
Oh, tiningnan niya na yung vlog mo eh.
ganun ba? Malapit na, malapit na. Konting oras na lang kaya patulong na lang, pa-help naman, pa-help.
Malapit na tayo ng one K followers.
Malapit na, what's hour na lang. one hundred plus, ay ano, kulang na one hundred ang kulang ko. Pero sa ano ko, sa lifetime ko, may limang libo na.
Ano ba, anak?
So yun guys, thank you, thank you. Maraming salamat sa inyo guys. Isang bigas na rin. Kalahati. Yung dating one two, ano.
Ay, anong bigay? Movie na lang po, fifty-three yung available namin.
Magkano yun?
Muna.
Eh, si Art, nga pala si Edgar daw.
Oh, yan na. Para mawala na yung problema ko. Didid ako na yun.
Anong bigas sa'yo? Tayo, tingnan mo ito.
Bigay mo yung pera.
Kunin mo muna yung bata. Tira mo.
Bigay na ice cream. Kuha tayo ng bigas dito.
Anong bigas? Chocolate?
Yung yung fifty ano?
Long range? Ito lang yung available namin.
Mabango ba yan?
Oh. What guys na? Yung ano, yung sa baba, sa baba. Oh, gusto mo solar, long range, at many rice.
Magkano yung ganyan? Magkano yung ganito ano?
Um, fifty-seven, fifty-six na lang yan. fifty-six times twenty-five, one four.
one three seventy-five.
Ha?
one three seventy-five na lang.
one four.
Oh, sige.
Yan ba yan yung violet?
Oh. Yan ba yan?
Bye. Hindi, solar yun.
Ah, solar ba? Ano mo?
Oh, one four.
Magkano yung solar? May ano na yan, discounted na yan, senior.
Oh, ayan na yan. Ayan na yung fifty-seven. May iba naman yan.
Kala ko fifty-two na lang yan. Ay, fifty, ano, fifty-five.
fifty-six na. fifty-six na yan.
<laughs> Ayan guys, mura dito.
Ano ba?
Dito ako lagi namimili. Paubos na kasi, ganyan na lang yung bigas ko. Ah, uh, pagkain ng pato.
Ano ba?
Isang,
Solar? Ito na lang pa.
oh, yan na lang.
one four lang.
Tapos isang ano, Integra. Nung naginip ako kagabi, kala ko magkakapera ako. Ako pala mawawala ng pera. <laughs> Doon mo sa walang butas, bro. Baka may daanan na tubig. May plastic naman yan, no?
Oh. Anong uh, tawag yan?
Pagkain ng pato. Ayun, oh. Integra.
Integra three?
Oo.
Ilang kilo?
Isa lang. Isa lang yung pato ko, yung nangingitlog na naman.
Isa. Isa.
Kailangan pakainin, pakainin. Busugin. Ah, dito tayo guys, ah. Yan, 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 yan. Yan. Si Chichay, Sari Sari Store. Kompleto rito guys, kompleto. Wala na kayong hahanapin pa.
Ano nakuha na, solar?
Oh, one four.
Ano pa?
Isang Integra three.
Yung halaman na itong ganda oh. Oh, di ba guys? Ganda, di ba? Ah, kumakapit siya dun. Hindi naman to baliti, no? Pero ang galing, no? Oh. Ganda ng pagkakadikit na guys. Gumagapang talaga. So yun guys, maraming salamat. Ice cream. Meron tayo dito ng ice cream. Lahat ng products ng uh, pambansang Good Ribs. Good Ribs.
Subscribe ko na, no? Hanapin mo, Larry Granite.
Subscribe niyo ako ha. Larry Granite. Ayan na, babay na tayo guys. Ayan, may bigas na tayo. May pagkain na tayo ng ng ating pato. May suka na tayo.
Thank you. Bye-bye guys. Love you all.